Hello guys! So nandito kami ngayon sa Iloilo. Siyempre mahilig kami sa mga coffee shop.
Yes.
Nagtry kami dito sa coffee break. Dami. Out of all of you, all of you, all of you, walang masarap.
Wow! What's that?
Even the drinks, even the lasagna, lahat tabang.
Pang PWD kasi to. Person with diabetes. <laughs> Bawal to. Bawal yung sobrang tamis.
Wala akong diabetes.
Ay, sorry. Bawal kasi sila matatamis.
Ang dami nyo dyan, walang masarap sa inyo. Ni isa. Puta.
Iyak.
Guys, mga taga Iloilo, saan masarap ang pastries nyo dito?
Yeah.
Thank you so much. Love you. Ito be. Japanese curry daw. Ketchup lang yan.
Ito.
Ramen. Sabaw ng toge yan eh. Ay, putang ina nyo. Nagkikrave pa naman ako. Ang ina ramen pinunta ko dito. Hindi Lucky Me, be. Ano to? Ang ina nyo.
Margarita.
<laughs>
Ang ina. Hanggang Korea, maasim mangga nyo?
Magalit.
Maasim.
<laughs> Hindi masarap. <laughs> Mango juice.
Hindi masarap. It's the cashew for me.
So far.
Ay, ang dami nyo dyan. Walang masarap ni isa sa inyo.